Alright, welcome to my vlog. So this is my first vlog. Gusto ko munang i-introduce yung sarili ko sa inyo para mas makilala niyo ako ng maigi. So my name is Chris, twenty-eight years old. Nag-graduate ako ng Hotel Restaurant Services sa Pasig for two years. Slam book ka, girl. Tapos after nun, ah, doon ako nag-aral. Nag-decide ako na mag-aral kasi nga syempre gusto rin ma-experience kung ano ba yung feeling pag nag-aral sa malayo. Syempre andun na yung gala. Ano yun, syempre pag nagpaalam ka dito sa bahay, sabihin mo may, may practice kayo, may homework kayo, at ay may homework, may project kayo, and di syempre gala-gala na yung kalabasan. Hindi alam ni mama. <laughs> Kasi gusto talaga ni mama dito ako mag-aaral sa Antipolo. Eh, mas ginusto ko dun and thankful naman ako kasi sa pag-aaral ko dun, eh, may nakilala akong mga kaibigan. Hanggang ngayon kaibigan ko pa rin sila. Nag-uusap-usap pa rin kami, kwentuhan, hanggang ngayon may communication kahit malayo na kami sa isa't isa, kahit may kanya-kanya ng buhay. Kaya dun ako, dun ko mapatunayan na tunay silang kaibigan. Then ang bad thing doon, guys, bad experience ko naman doon yung stranded ka ng apat na araw sa baha dahil sa Ondoy. Kasi exam namin noon din, after ng exam, pinauwi na kami, stranded kami, ayun, doon ko na, na, na talagang alam yung tipong parang last day mo na. Kaya thankful pa rin ako kay God kasi hindi niya ako pinabayaan. Nakita ko pa rin yung family ko, umuwi akong buong buo. Kaya niyakap ko si mama pag uwi ko, iyak ako ng iyak dahil nga hindi mo alam eh, di ba syempre, kaya na baka sa last day mo na yun, hindi mo na sila makita, kaya niyakap ko siya ng todo. Sa after nun, pagka-graduate ko, may nag-alok sa akin kung gusto ko mag-apply ng trabaho sa Chick Boy as grillman. So, grinab ko yung opportunity yun. Ilang months lang akong tambay, tapos may opportunity agad, di ba? Eh, bibihira yung ganun. Kaya ginanap ko yung opportunity yun. Kahit yung training namin is sa Makati, nag-training ako doon kahit malayo. Basta magka-, magkaroon lang ako ng experience. Tapos, nagtagal din ako doon. Two years, more than two years ako nag-work sa Chick Boy. Na syempre, ang nung dati gustong gusto ko pang umalis dahil ang hirap ng trabaho, ganyan, ganyan. Pero dahil nga sa mga kaibigan, sa mga tunay na kaibigan, eh, nag-stay ako ng matagal. Hanggang sa magsara yung company. Kaya ayun, dami ko rin na naging kaibigan doon, madami din bad experience, good experience, nandun na lahat. Hindi mo mawawala sa isang lugar yun. Tapos pagkatapos nun, nagsara na sila, yung isa sa mga boss ko sa Chick Boy, in-offer na ko nang mag-apply sa kanya as admin specialist. So, grinab ko yung opportunity yun, kinuha ko, sayang na yun, no? Trabaho yun. Diba? Bibihira yung may mga nag-offer sa'yo ng gano'n, ang gandang position, admin specialist. So, grinab ko yung opportunity yun. Kaya, thankful ako na after nun, may af, kinabukasan may trabaho ka na naman, di ba? Na naman ako nagtrabaho sa Timog. So, ilang years din ako doon. So, more than a year. Ay, hindi lang. Ay, One month ata, one, one year and four months, parang ganun. Tapos, yun na, may opportunity naman dumating. Ginawa ko yung opportunity na tinawagan ako ng pinsan ko na sabi kung gusto mag-apply ng, sa ibang bansa. So, grab na agad, syempre, sayang yun. Bibihira yung may mga ganun. So, nag, ginab ko yung opportunity yun, nagpaalam ako sa boss ko na maayos. Sabi ko, pwede ba ako mag-apply sa ganito? Habang nandito ako, magre-requirements ako. So, pumayag naman siya. So, wala namang ano sa kanya, pero sinabi niya, kung decision mo yan, sige, pero magkano ba yung salary mo doon? Kung parehas lang naman, bakit aalis ka pa? Sinabi ko naman sa kanya, gusto ko magkaroon ng experience. Dahil yung mama at papa ko kasi nag-work as O F W. So, gusto ko maranasan ano ba yung feeling ng pagiging O F W. So, ginab ko yung opportunity niya, wala akong sinayang. Kaya after nun, nag-requirements ako. Tas natambay ako ng one month o two months ata. Tas April twenty-six, twenty sixteen, dun na yung flight ko. Kaya excited na excited ako nun kasi syempre, first time ko. First time ko sumakay ng eroplano, ano bang feeling, di ba? So, doon di ko <laughs> muna ikikwento yun kasi doon natin is papasok yung second vlog. Ano bang feeling ng first timer O F W? So, hanggang dito muna yung kwento ko. So, so susunod na vlog, doon ko ikwento anong feeling ko, ano ba yung naging karanasan ko sa first timer na O F W. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, just click the subscribe button and notify notification bell para ma-notify ka sa lahat ng video ko. Alright, thank you guys!